Isang 3 kilometrong kalsada lang, 3.1 kilometers na kalsada, pinondohan ng mahigit 3 bilyon, 1 billion per kilometer. Kung ito ay totoo at naganap at we are getting records from DPWH na hindi nila dapat itago ito, nakakaduda ito kasi ang Barangay Development Program, road programs, ma'am, na 10 million is already can construct around 3 million.
How much is it really?
At 3 kilometers na kalsada, 20 million. Pwede ka na mag-construct. Paano nagkaroon ng kalsada sa Leyte, diversion road daw ito, na nagtatanong ang taong bayan, o ipapatawag nyo naman ang Pilipinas nating mahal. Aba, wala nang kinalaman ng SMNI doon.
Let's go. Wala natatakot dito.
Kami na lang ni Ma'am Lorraine ang ipapatawag nyo. Pero, questionably, sa distrito ni Martin Romualdez, 3 billion mahigit sa isang 3 kilometrong kalsada, yon po ang tinatawag nating iskandalusong mukha ng pangungurakot. Hindi natin sinasabi na kurakot si Martin Romualdez. Ang sinasabi natin, kung totoo ito, ito ay mga apparent indicators and apparent pattern of corruption na ang kanyang pinapalabas, hindi lang ayuda, kung hindi pati na ang mga maanomaliyang mga kalsada.
Sinasabi ko siguro.
Yan po ang tanong ng taong bayan. So kung hindi mo gusto na tanungin ka, idi ipaliwanag mo ito kung mali kami o hindi. Itong kumakalat ngayon sa social media na 3-kilometer road diversion project with 3 billion mahigit na pondo. Ma'am.
Or baka ano, baka Eric si Pharaoh siya, papahuli niya tayo kasi bawal na naman magtanong. Si Pharaoh ka ba?
Oo. Oo, yung parao.
Ikaw ba may-ari ng Philippines? Ikaw ba may-ari ng Galaxy? Di ba?
<laughs>
Wow. <laughs>